Panis. May isa pa akong ginawa. Yung straw. Kwento ko kayo tungkol sa straw. <clears throat> Dahil mag-New Year ngayon, uso ang mga turotot. Diba? Eh kami dati nakatira sa probinsya. Ganito lang ginagawa namin turotot. Straw lang. Hindi ito yung straw ginagamit sa opisina, ha. Straw sa mga boss. <laughs> Sip-sip. Ganito lang gagawin nyo, mga goodness. Gunting lang dyan ganito. Kids, papatulong kayo sa mami daddy nyo pagkagawa kayo nito, ha. Kasi baka maputol daliri nyo. Ah, wala na kayong daliri. Ganito lang yan. Putulin mo dyan. Yan. Alam to ng mga batang ano, linis na kuko. Alam to ng mga batang 80s, 90s. Lalo na 70s. Yan. Kakat nyo lang siya ng ganyan. Yan, medyo patulis. Yan. Diba?
Tingin, tingin.
Oh, yan. Straw lang to. Yung straw sa tindahan, yung sa soft drinks. Oh, di ba? Kung wala ka pambili ng turotot, guys, ganito gawin nyo. So, okay na, di ba? Oh, hipa natin. Panis. May isa pa akong ginawa.
Sa isa lang.
Supot. Supot. Diba? Yun yung mga anak ko, magigising niyan. Ganito maganda papagising. O, diba guys? Turotot na kayo. Huwag magalit sa akin yung bibenta turotot, ha. <laughs> Sa probinsya, ginagawa pa to. Lakas din, di ba? Happy New Year!